Mga Bebe Loves, ayan. Pauwi na sana ako. Ano? Dito sa sa amin, sa Old Ice Plant, meron ditong ano.
Mahuli na lang kami.
Kanina pa, kasi nadaanan ko. Meron siyang sinasabi na hindi ko naintindihan. Tanungin nga natin kung ano ang nirereklamo niya sa buhay. Ayan. Ayan. Eto si Melba. Taga-amin, kapitbahay namin. Ano yung sinasabi mo kanina? Hindi ko naintindihan.
Mhm.
Oh.
Yung ano ngayon, yung uso ng mga ano, yung ang, ang, ang hindi ko lang gusto sa mga panahon ngayon, kasi yung mga babae lang umakyat sa mga bahay ng mga lalaki.
Ano mo ano? Ay, ganun ba?
Ang uso na ngayon yun. Kaya ayoko nun kasi yung mga, yung sinauna, sa panahon pa namin, hindi kami kagaya noon.
Ilan taon ka na ba na sinauna yung sinasabi mo? Ilan taon ka na?
Mga ano na ka, forty plus. Kasi yung amin noon, hindi yung gano'n noon.
But, oo. Noon, yung, noon, dati, ikaw yung inaakyat ng lalaki.
Yung lalaki. Ngayon, ang babae nang umakyat sa lalaki.
Sino ba yung tinutukoy mo?
Yung mga ano, nakikita natin ngayon, yung mga millennial na mga babae, uso na yun ngayon.
Oh.
Yung mga babae nang umaakyat, tapos yung nirereklamo pa yung mga lalaki na pag hindi sila nasasatisfied sa gusto nila, hindi na bibipagbigyan.
Oh, bakit ka ba galit?
Hindi ako galit, nagpapaliwanag lang. Ah, hindi naman.
Ah!